Hello guys, shout out dyan. Nandito tayo ngayon sa World Trade Center kung saan merong event. Ayan, napakaraming tao dito ngayon sa loob ng Trade Center.
Cameraman!
Ayan, tuloy-tuloy na. Ayan. Bahagi natin ng mga slow food dito.
Uy, sarap niyan!
May mga free taste. Ayan, oh, napakasarap ang kanilang lulutuan, oh.
Oh.
Ayan ang maganda dito guys.
Okay, oh.
Maraming ano,
So, nandito muna tayo sa boat 1, no?
talaga, masarap talaga yun, oh. Ayan.
May wifi, kaso kailan mo yata tanungin.
Naka-live ako?
Mag-live?
Hindi, Facebook.
Masyado yatang mahaba yung ano mo.
Ah, sa YouTube ka na nagla-live yan?
Hindi. Sa YouTube na dapat ako mag-live.
Hello guys. Shout out dyan sa... Oh, sige. Dito sa ano. Hello guys, welcome to World Trade Center kung saan meron tayong event dito. Napakaraming tao ngayon. Welcome na welcome tayo ngayon. Kaya hindi pwede makapasok pag walang ganito. Yan. Diba? Tinutotoo ko na naging totoo na talaga ang tunay ko. Ganito na talaga ang tunay na Boy Kulot.
Ayos ko nga muna yung ano.
Ayan, oh. Ayan si Mami, oh. Ayan. At nandito yung si Mami D, oh. Anak ni Mami D, oh. Oh, biglang tumaba. Oh, ayan na, oh. Ayan.
Oh, to this vlog, unang tikim.
Oh, nagtikim. Yan, tikman natin ang pre-taste.
Anong pangalan ko? Ah, yun.
Oh.
Okay. Thank you po, ma'am.
Ay. Yema? Abot pala doon.
Ano si Mami?
Amin sila. Mga kapista.
Ano to? Bakit hindi ka ulam daw?
Kaya hindi ko dinala.
Wala ka pa na. Ito mo dito ka.
Ay, yung bintol ko, wala.
400. Ayun, so 400. Wala kang 400.
Diba?
Kasi lang wala tayong food.
Ayan, oh.
Ha?
Sabihan mo kay Mami, isa-isay natin.
Mami! Isa-isa natin.
Una natin to.
Ano, dami sa kabila, oh.
Straight. Straight natin to, tapos straight. Diretso, diretso.
Ang haba din ng pinunta natin, pero wala pa ako natikman na kahit. Ay, yun pala, isa.
Isa, oh, isang stick pa lang natitikman ko.
Ha?
Hindi nga nakaabot sa tiyan. Hanggang lalamunan lang. <laughs>
Tapos, mo, ay, dito
Thank you. At wala tayong music na maririnig kasi walang copyright.
Correct. Asinta. Chinta. Puto. Ayan, meron siyang free taste na puto.
Ayan guys, oh, may libreng ano, may free taste na kutsinta. Tikman natin. Oh, free taste pala, oh. Ayan, oh.
Panda. I want to try. Ano po to?
Puto.
Ubihan na yan.
Ano ko sa puto?
Oo.
Ah, masarap kutsinta pa
Chinta. Ayun.
Kunin mo.
kutsinta. Try ang kutsinta, be. Yan, parang favorite ko. Oh, may kutsinta din sila.
Ano?
Ay, mga ano pala, ready to ano lang.
Ito, masarap po. Ayun. Ayan guys, titikman natin, oh.
Ayan pala guys, ready to.
Ayan, titikman natin yung free taste niya.
Ayan oh.
Bili na!
Ganyan lang nyo guys.
Subukan ang Miguelito's Food Product.
Ready to mix na siya guys.
Yeah. Ayos ba?
Ayan.
Manapin mo. Sige sa'yo na. May sa'yo pa.
Palito mix na Blanca.
Ha?
Bibingka mix. Puto, ayan. May puto bongbong. Alam mo.
Ay, Jonas, dati yun. Hawak niyo yan.
Ha?
Ayun, nandun yung
Otto, otto.
Oh, mami, ito nga yun, oh.
Jonas Lechon. Ah.
Yan ang authentic na pares.
One.
Yan ang pinakaunang pares.
Ayan, ang Jonas guys. Kaya pinakasikat na pares dito. Ayan, ang pinakaunang pares dito guys. Ayan, si Jonas. Ayan.
Bandang Mayon.
Tikman na natin ng free taste. Kung merong free taste ba yan kay Jonas na yan? <laughs> Kakaiba talaga guys. Dapat pag merong ganito, tikman natin agad. Free taste ang ating apple. <laughs> Saan ka ba? Dito na sa free taste.
Halika dito, sabi ni Mami Angela.
Ayan guys, oh, marami na kami ngayon dito guys, oh. Nandito na si Mami. Oh.
Ang maganda
Ito yung original na ano dito, pares.
Ang maganda rito Maganda rito sa
Ito yung naunang pares. Oh.
Baka lulutuin mo na lang. So ano pang hinihintay nyo? Kay Jonas na!
Kaya nga,
5 days straight, may reward na.
Magkano bigay?
Pares.
Nandito yung baseball player.
Ilang ano yun?
Si Kobe.
Ilang
Mga 4 na oras.
4 na oras?
Oh.
Straight yun or pwedeng putol-putol?
Straight.
Ah, straight talaga? Kahit lubat na, di nakasaksak na. Paano
Power bank ko sa akin eh.
Ang hirap naman
Pagtapos nito, mag-live na ako sa TikTok. Maraming audience. Tapos pindutin mo lang yung invite, maraming pumapasok. Tapos tap-tap mo lang yan.
Nagtitiktok kasi din ako. Yun na nang binibisi-bisi
Oh, yung British nila doon, maliliit na yung slice lang.
Coming up next here at the Kitchen Theater is Cooking Time with the BB by Hobi. We'll be starting shortly, so get ready for a burst of flavor because you don't want to miss this deliciously exciting cooking experience. Thank you.
Saan sila? Tara, ikot tayo.
Ano?
In just a few seconds, get ready for a burst of flavor and fun.
Ano natin?
So grab your seats and don't miss this deliciously exciting cooking experience.
Ano? Meron? Pwede sila. Hello guys, shoutout dyan sa 1 million viewers natin. Please follow and like and share. Nandito tayo ngayon sa World Trade Center kung saan merong event. Maraming maraming pretties. Kaya yan ang abang-abangan nyo. Ayan oh. Napakaraming tao. Ayun.
Pero meron din mga miyembro talaga ng Barangay Happy Feet. At ang mga miyembro?
Musa. Ang musa ng masa. Yan. Yan si Musa. Nakasmile. Oh. Tingnan mo, mukhang Musa talaga, oh. Oh.
Yung kaso niya, punong-puno pa yan, oh.
<laughs> Oh, tuwang-tuwa si ate, oh. Oh, ayan, oh. Happy-happy talaga si ate. Ayan, oh.
Okay ka ba eh?
Ayan.
Ayan. Ano mahal mo yung baso niya?
Ano yan?
Parang punong-puno.
Live na live tayo ngayon, oh.
Carbonated water, sir.
Carbonated?
Yes, sir.
Delikado pala pag yung pangalan mo, Cheese.
Bakit?
Cheese Musa.
Chismosa. <laughs> Wala si Mark. Marisol.
Yan.
Ay, ito.
Ito po natin ng ito para maganda tayo.
Anong ano to?
Ano? Ayan, ito.
Ayan o.
Oh.
Longga Kaday.
Ah, Ilongga ka, day.
Ilongga ka dong?
Longga Kaday!
Ilongga man ka, day!
Longga Kaday!
Ayan guys, pretty, pretty
Sige lang. Itusok
Ikaw pala to eh.
guys.
mo, day.
Ilonggo ka, doy.
Oh, Ilongga ka ano sa Ilonggo?
Ilonggo ka, doy. Oh.
Ilonggo ka man, day? Ay, dili. Ay, ay.
Tagalog lang, sir.
Di, magtikim lang kami sa imo, prites.
Yummy, yummy. Yummy daw, yummy.
Ano lasa, ah?
Try tayo, try yummy.
Ano lasa sila?
Namit ba namit?
Yummy tayo ah.
Nagkatamkis mo na ay. Basta diabetes na ron.
Hindi namin.
Kanamit yung pagkangkahang gid man.
Sarap nga. Ay, may suka. May suka, sosang suka daw. May suka din sila, sarap siguro yung suka nila.
Anong ano yan?
Sa ilong
Parang siyang ano,
Longganisa.
Ah.
longganisa.
Ilongga din niyo ako.
Masarap.
Sarap.
Cebu ako ito.
Ano, kahit hindi na siya luto or lulutuin
No,
Ay, sarap yung
pa?
ma'am, 30 seconds, ma'am, each side po pwede.
suka.
Ay, i-fried siya or steam?
Pan fry. Pan fry, ma'am. Kasi ma'am, steamed na siya eh. Parang
Mm-mm.
Naka-steam na siya, oh.
Ah, okay.
Yan, naka-steam na daw siya guys.
Para pala siyang pwede sa siomay, no?
Ano, fried.
Hindi, pwede nga siya pang palaman.
Pampalaman sa ano.
Tapos suka, ang sarap yung suka dito ko.
Oh, tama-tama eh. Pandesal tayo dito.
Ay, oo nga.
Ano? Anong lasa?
Masarap! Yeah!
Ayo.
Napakasarap ng lungga kaday.
Mamaya tayo bibili pag uwi kasi dami kong ulam.
Oh.
Lungga kaday!
Long ganda.
Lungga kaday!
Sige lang, sige lang.
Nawala yung kilay.
<laughs>
Oh, nakadalawang toothpick na.
Sarap, maanghang.
Ang sarap! Day.
Nakakunik ako. Ano? Wifi yata to. Yun nga. Konektado tayo ngayon guys sa wifi. Ayan. Ayos. Hindi maubos ang ating load. Thank you.
Sino
May wifi.
Where?
Ayan o, nakakunik ako. Ayan o.
Ano? Saan yung QR code?
Wala. Open ko yung wifi ko. Oy, in-off ko.
May password? Oo.
Eh, bakit naka-off yung data mo?
Ayan, naka-off yung data ko eh.
Ba't ayaw mag-live? Ba't ano sabi niya?
Tingnan mo nga kung anong gamit.
Promo.
Hindi, may...
Open siguro ano niya.
Ano mo nga muna yung password? Hindi sa akin ako kunik.
Wala, walang password.
Wala, oh.
Tapos ito yung siyempre, pre-taste natin.
Pala, ang ganda nung
Titikman natin.
Ay, iba to? O pareho lang?
Ah, may pre-taste na.
1983? Matanda pa sa akin.
Ayan guys. Sarap ng pichi-pichi yan.
Kunan nga natin.
Kalamansi juice. Ayan.
Guys, free taste guys. Tikman natin.
Ayan, maalam.
Ayan.
Ito talaga yung store niyo, ma'am. Sa Malabon.